Brother Paul po mga kapatid, magandang araw po sa inyo. Nung nakaraang araw lamang po ay namayapa ang aming bunsong kapatid. Nag-iwan siya ng mga supling na bata pa. At hindi po ako nakaiwas sa tanong ng pinakabunso niyang anak. Tinanong po ako, ang sabi niya, "Tito, bakit po namamatay ang isang tao?" Nabigyan ko man siya ng uh, kasagutan, ng tamang uh, tugon sa kanyang tanong, alam kong mahihirapan pa rin siyang tanggapin at unawain ito. Pero bakit po ba namamatay ang isang tao? Ang kasagutan po ay nasa Biblia. Ang sabi rito, nang sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan, gayon din ang kamatayan. Pero sa Biblia rin po sinasabi ang pag-asa na sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, tayo ay kanyang pinatawad, tayo ay naging anak at tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid kay Kristo, atin pong alalahanin ang ating mga mahal sa buhay na namayapa na. Naway sila'y patawarin sa kanilang mga nagawang pagkakamali at tanggapin ng ating Panginoong Hesukristo sa buhay na walang hanggan. Maraming salamat po mga kapatid.